Yung mga pre, ito, Bajaj CT 125. Ito yung ginawa natin no, na lumubog tayo sa baha, no. Bumalik sa atin at hindi matanggal sa mga gumawa sa Caloocan. Ito, ginamitan na ng power tools, hindi pa rin kinaya mga pre. Tapos, tumawag sa atin yung may-ari at sinabihan natin, tinuruan natin kung anong pangontra ang kailangan para matanggal itong matigas na nut. Ito mga pre, ito yung tinuro natin, tapos sinabi sa kanila at yung pinagtawanan yung tools natin. Pinagtawanan nila, pero hindi pa rin nila natanggal to. Ito mga pre, nakakatawa nga tingnan, pero napakahalagang ano nito mga pre tools. O, ganito lang pagkakabit na ito. Para yung mga kaibigan natin na nagdi-DIY, magkaroon ng idea. Okay. Salpak muna natin. Hanapin na natin dito yung pambadya. Ayan. Pag nakasalpak ng mga pre, nakaganyan, di ba? Salpak na yan eh. Ayan. Ikakambyo nyo ng primera. Primera lang, wag segunda. Kasi pag segunda, yari kayo. Sisira makina. Ayan, primera lang. Pag naka-primera na, suksok nyo na to. Okay. Tapos, doon naman tayo ngayon sa kabila. <clears throat> Ayan, tatanggalin na natin. Pinagtatawanan yung tools natin, pero hindi pa rin nila nadali. Ito na mga pre, kakalasin natin. Ang pakalas nito mga pre, pag ganito ha, pahigpit. Kabaliktaran to sa Bajaj CT 125 mga pre, pahigpit ang anong tuluwag. O game. O, gamit tayo ng... Okay, kakapit siya. Ayan, kumapit na. O, check natin kung saan lumapat. Okay. Okay, mga pre, saglit lang. At hindi pwede yung ganon. Daplis eh. Saglit lang. <clears throat> O, yan na mga pre, niayos natin yung kabila. O, subukan na natin ngayon. Sige sir, pahawak ng motor. Baka umangat. Dumudulas yung tools natin mga pre. Ay nako. Sininsil na pala to eh. Ayan mga pre, dumudulas na yung tools natin at nakikita nyo ba, sininsil na. Oh. Ayan oh, sininsil oh. Sininsil na nila, hindi pa rin matanggal. Yun lang. Ih. Eh wala na, sininsil eh. <laughs> Yari. Yari!
Ay, mga pre, dumudulas na yung tools natin. Pag natanggal natin yan, pwede natin baliktarin yung nut. Yung flower natin na tools mga pre, dumudulas na. Bakit nila sininsel? <laughs> Ayan. Okay. Kumapit pa bagya. Yan mga pre.
Luwag na, sir.
Oo, ayan.
Galing.
Okay.
Galing dito.
Tuloy na natin ang pagkakalas mga pre.
Galing talaga ni Sir Drew.
Kakayanin. Grabe.
Yan mga pre, pinagtawanan yung pangontra natin.
Hindi na nakatanggal.
<laughs> Yun ang dahilan kung bakit natanggal natin itong pinakamatigas na nut.
Pero pwede pa yung ano yun, sir, no?
Pwede pa natin ibalik ito, babalik rin lang natin. Matindi!
Ay, yung sinasabi ko, Leo.
Sininsel! Ayan.
Sabi ko nun, wag nang ano, wag pilitin, hindi kaya.
Oo nga eh. Kung wala silang pangontrang katulad dati.
Ayan.
Pinakita ko nga yun, pinakita ko si ni Sir Drew eh. Sabi mo, tanong mo kung may ganire.
Pinagtawanan?
Oo.
Okay na yan, oh.
Tayuan sila eh. Sabi niya, babalik talaga kayo doon. Di namin ano, batikan na yun.
<laughs> Yan mga pre. Gagamitin natin clutch lining. Pwede pang 155 dito mga pre ha. Alright. Pero sina sir may dala na. Ipapakita muna natin ulit yung tools natin. Kunin lang natin.
Napagaling talaga.
Ayan mga pre, ito yung tools natin na pangontra na hindi nakakasira ng pyesa at pinagtawanan nga sa ibang shop. Ayan, okay lang yan. At least nakakatulong to. <laughs> Pangit nga naman tingnan, no? <laughs> Ayan lang.
Pero epektibo.
Okay, salpak na natin to.